Hala! Ano ito? Kumikinang! Ha? Kayamanan? Naku, kayamanan nga! At ito na, hawakan natin. Dahan-dahan lang tayo. Ay, gold bar pala mga apo. Naku, mayaman na ang inyong lolo. Tingnan ko nga. Ay, naku, perfume pala. Welcome back mga apo. At dito ay may nakita tayong mata. Ayan o. Naku, pugita pala. Patay kang ayan, tinamaan natin. Uy, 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 naku, ayun, lumusot na. Pumasok na sa butas. Naku, hindi na yata ito makukuha dahil ang pugita nasa ilalim na. Ayan, huminga muna ako saglit. Mabuti na lang itong aking sinisiran ay isang dipa lang. Kaya naman siguradong makukuha pa rin kita. At eto na nga, ganito ang pagpalabas mga apo pag ang pugita nasa ilalim. Kailangan mo lang sundot-sundutin nang sa gayon makiliti ang pugita. At ito, panoorin nyo. Tikit, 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 tik. Ayan, nakikiliti na ang pugita. Kaya sigurado, lalabas na yan. Ayan na, lumabas na. Naku, napakalaking pugita naman ito. Ayan, pinabayaan na lang natin dahil kusa na yang lalabas. At ito na, lumabas na nga ang dambuhalang pugita. Ayan na, nasa labas na, huli ka. Yan mga apo, swerte tayo dito kahit minalas tayo kanina sa una. Dahil ang nakita nating kayamanan, perfume pala. Ayan, napakalaking pugita. At sa muli kong pagsisid ay nasisiran ko nga ang nakakatakot na nakasako. Mukhang matagal na yata ito. Nakabalot siya mga apo. Hindi naman siguro ito ang sabungero. At dito na nga mga apo, may nakasiksik na pang-ihaw pati. Ayan, tinamaan natin. Para sa iyo ang isdang ito, apo. Mark Skiptron, shout out sa iyo. Apo Bicolano Sculpture. Ayan, may isda. Patay kang ayan, tinamaan na naman. Apo Kyle Florino, shout out din sa iyo.
At Apo Eric Maanyo from Maasin City. At ito naman ang para sa'yo, naku, si Urchin. Ginawang kumot ang napkin. Iyay!